So kay vlogger man ta, guys. So video-video gyud ta. So ato gining ipaibog ning ato ang kaunon nga batchoy. Ingon siya, dalon daw ko niya dito sa lami kayo nga batchoyan. Mao nga ato gyud nang i-flex alang naman, no. So lami na kay akong kaon diring dapita, guys. Wa ko na inform, guys, nga lami man sa di kay presyo ni. Batchoy lang naka 300 na mi, guys. Pag human na mo kaon, guys, nibiyahe na pod mi kay mangumpra dai mi aning tungura. So taod-taod nakaabot na mi sa among una nga supplier nga giadtuan, guys. Nya kay naman tay kauban nga tulog is life. Sagdaan sa nato na siya diha. Ug after niadto na pod mi sa among pika supplier. Ug itabangan din ako akong darling, guys.
Nahirapan siyang magsalansa ng kaniyang mga kalakal. So, tali-tali is the technique.
Pagkahuman na mo, guys, nibiyahe na sad mi, moadto na sad mi sa among uban nga suppliers. Pero for today's video, guys, diri lang sa kutob ang atong video, tusang putlon kay aron dili kita sa atong oras. Thank you for watching. Keep tuning in. God bless.